Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Hindi nga mapalagay ito ngang si David dito nga kay Santino kung ano talaga ang kanyang tunay na trabaho, at nasabi nga niya dito na babalik ka na naman sa amo mo, hindi naman katulad mo kung saan nga ba nanggaling ang pera mo ay galing sa pagpapanggap bilang isang tanggol or Jesus Nazareno Montenegro, kung kaya't dito ay napahiya ito ngang si David dahil naman talaga ang pera nga ngayong tinatamasa niya ay galing sa masama at galing nga sa yaman ng mga Montenegro. Kung kaya't dito ay naisipan nga niyang sundan ito ngang si Tanggol ay itong si Santino, at ngayon nga ay malalaman na nito ngang si David ang tunay na trabaho nito ngang si Santino, at ito pala ay isa na at kasama sa grupo nga ng Red Phoenix na hindi nga sukat akalain nitong si David ang kanyang matutuklasan na ito palang si Santino ang siyang kanang kamay ng isa sa namumuno nga dito sa mga isang sindikato, at si David ngayon ay mapapahamak at mahuhuli nga ng mga kagrupo nito ngang si Santino, at dito nga ay magmamakaawa itong si David upang ipagtanggol ng kanyang kapatid na si Santino. Santino, pag ginawa mo yan, kabisado mo naman ang ugali ng iyong Kuya David, ipapahamak at ipapahamak ka niya para lamang siya ang maging magaling at mahusay sa paningin ng iyong Tatay Rigor. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!